Hi sa lahat. Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga indicator ng korporasyong pinag-aralan. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Portillo's Inc., ticker, PTLO. Ang pagsusuring ito ay ginawa gamit ang impormasyon noong Agosto 08, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Portillo's Inc., nabibilang sa subkategory Public Catering, 54 na organisasyon ang lumahok sa pagsusuri. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, 2.5 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 2.5 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang 2.5 na rating para sa kumpanya Portillo's Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Portillo's Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na in 12 months ang shares Portillo's Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 13%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 19.7%. Market capitalization ng organisasyon Portillo's Inc. nagkakahalaga ng US dollar 0.58 bilyon. Na may subcategory capitalization na US dollars 628 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.45 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 34 bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Portillo's Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 0.093%. Ang halaga ng libro ay 1.34%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sa subkategory, mabuti 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollar 0.621 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 137% ng equity. Rating ng utang ng kumpanya, masama minus 1 puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 19.1.
Na may average para sa subkategory na 31.6. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 point. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$31 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US$30 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 0.8. Ang average sa subkategory ay 2.1. Pagsusuri ng exchange price to revenue ratio kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$730 milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$710 milyon. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang margin ng benta ay 4.2%, na may average na 6.6% sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.421%. Ito ay 353% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $68,000. At para sa subkategory $311,000. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay 3.6 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$9.8 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$85,000. Sa subkategory na $148,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 15.4% na may average para sa subkategory na 3.7%.
Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 24% para sa kumpanya Portillo's Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay 49%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$7.71. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$12 oras 19 minuto. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng pagsusuri ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order. Link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa Portillo's Inc. Sistema ng Impormasyon GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Open order na tumaas sa US$7.72. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo magandang rating at paggalaw ng presyo. Nasuri ang organisasyon gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 10 oras 16 na minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa 5.28. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang order ay naayos ng nakapag-isa batay sa mga resulta ng exchange session noong Setyembre 7, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, AEEE ay isang balancing order upang ibenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay mai-publish na o na-publish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.